Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Elin Edo, kay Lilibet Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Pure Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, uh, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa uh, screen niyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang mga rebuilding talim, bumaling na ang mga ito at tumatakbo papunta doon sa kinaroroonan ng mga nitibong amaranhig. Nakatutok na ang kanilang mga baril doon sa tatlong magkakapatid. Ngunit sina Arid, nang mapagtanto ng mga ito na nandoon na sina Duroy doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at nagkaroon na ng labanan. Mabilis na tumakbo na din ang tatlo papasok doon sa kaloob-looban ng kakahuyan habang pinagpapana nitong si Arid ang bawat masipat na mga rebuilding talim. Itong sinimpa, dahil hindi ito tinablan ng mga usal, mabilis itong umigpaw at bumagsak ito doon sa likuran ng kanyang dalawang mga kapatid para harapin ang mga nitibong amaranhig na sa mga pagkakataon na iyon tuluyang nakalapit na sa kanila. Kahit na nagulat pa ang mga ito dahil sa hindi nila tinamaan ng mga usal itong sinimpa, inatake pa rin nila ang bata. Pinagtatagpas nila ang batang sinimpa gamit ang kanilang mga pinuti. At sapat na din ang mga oras na iyon para makabawi ng wisyo sina Duroy at itong si Jomong. Agad na pumihit na din ang dalawa at tinulungan ang kanilang kapatid. Umaati ka mong bakbakan na naman ang nangyayari doon sa unahan ng mga kakahuyan. Samantalang ang grupo naman nila ni Arid, tuluyang napatumba nila ang karamihan doon sa mga rebuilding talim na sa mga pagkakataon na iyon Hindi makapaniwala dahil sa lakas ng mga batang nakakalaban nila ngayon. Hindi nila inasahan na mayroong mga kasamahan ang mga taong nasa tumana na ganito kalakas at kabagsik. Walang nagawa ang mga ito kundi ang tumakbo doon sa unahan ng mga kakahuyan at magtatago doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Inaaninag ng mga ito ang mga nangyayaring bakbakan doon sa unahan. Ngunit hindi nila napansin na sinundan pa rin sila nila ni Arid. Dumaan ang tatlo doon sa gilid ng mga kakahuyan at doon sa mga malalagong damuhan para hindi sila makita agad ng mga rebuilding talim. Naglatag na din at nagkarga ng mga malalakas na puder at sabulag ang tatlo para hindi sila makita at maramdaman ng mga kalabang rebuilding talim. Napagtanto kasi nitong si Arid na tanging ang mga nitibong amaranhig lamang ang mayroong tangan na malalakas na mga usal na kayang basagin ang kanilang mga sabulag. Ngunit ang mga rebuilding talim, natitiyak nitong si Arid na kaya nilang latagan ang mga ito ng mga malalakas na mga usal. Doon naman sa unahan, nagpapatuloy ang labanan ng tatlong magkapatid laban doon sa mga nitibong amaranhig. Napatay na nila ni Jumong, Nimpa at Duroy ang dalawa pa sa mga ito. Kapwa mayroong malalalim na sugat ang dalawa doon sa kanilang mga liig at bumagsak na ang mga ito doon sa lupa, nangingisay at naagnas ang kanilang mga katawan. Maagap naman na muling gumawa ng mga usal ang mga nitibong amaranhig, ngunit mariin nilang minanmanan ang batang sinimpa. Batid na nila na maaaring mayroong kalasag itong sinimpa na kayang harangin ang kanilang mga usal. Kaya ang kanilang punteriya, ang dalawang kasama nito na sina Duroy at Jumong, samantalang minatyaga nila ang galawan nitong sinimpa para hindi ito makagawa ng paraan na maharang ang kanilang gagawin. Matapos ang kanilang ginagawang usal, naglatag na ng sabay-sabay ang mga natitirang nitibong amaranhig. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, inaasahan na nila ni Duroy at Jumong na muling gagawin ang mga usal na ito ng kanilang mga kalaban. Kaya agad nilang kinontra ang mga ito bago pa nakapaglatag ang mga nitibong amaranhig. Sabay na umindak sa lupa sila Duroy at Jumong at nag-uusal din ng mga orasyon. At sa mga pagkakataon na iyon, umatake na rin itong sinimpa galing sa itaas. Mabilis na umigpaw ang bata papunta doon sa sanga ng puno ng kahoy at doon na ito kumuha ng buwelo. Pabulusok naman doon sa kinaroroonan ng manitibong amaranhig.
Gulat na gulat ang mga ito sa ginagawa ng tatlong magkapatid dahil bukod sa napakabilis ang ginawang pag-atake nitong si Nimpa, tinamaan din ang mga ito ng mga usal na ginawa nila ni Duroy at Jumong na nagiging dahilan para mapatigil ang mga ito sa pagkilos sa loob ng ilang mga segundo. Sapat na din ang mga pagkakataon at oras na iyon para muling umatake sila Duroy at Jumong. Lumipas lamang ang ilang mga sandali, sunod-sunod nang bumagsak ang mga nitibong amaranhig. May sugat man ang tatlo, ngunit hindi naman malala ang mga ito. Wika nitong si Duroy sa kanyang mga kapatid. Tapusin na natin ang mga ito. Kinakailangan natin na tulungan sina Arid doon sa unahan. Walang hayaan na mabuhay at makatakas sa mga ito. Pagkatapos, agad na isinaksak nitong si Duroy ang kanyang hawak na punyal na gawa sa mga buto ng isdang kataw doon sa liig ng nitibong amaranhig. Napaigit pa nga ito at hindi pa rin iyon sapat dahil bumaling ito kay Duroy at gumanti ng mga pagtagpas. Ngunit hindi na hinayaan pa ni Duroy na makalamang pa sa kanya ang kanyang kalaban. Sinasabayan niya ng mga pag-usal ng mga orasyon ang kanyang mga pag-atake at makalipas lamang ang ilang mga sandali, bumagsak agad ang nilalang at nangingisay ito ng ilang segundo bago naagnas ang buo nitong katawan. Makalipas pa ang ilang mga sandali, nagtatakbuhan na ang mga natitirang mga rebuilding talim. Ngunit ang mga nitibong amaranhig, hindi na nila hinayaan pang makalayo ang mga ito. Pinagtutulungan nilang patayin ang lahat ng mga natitirang mga nitibong amaranhig. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, hinayaan na lamang nila ni Arid na makalayo ng tuluyan ang mga rebuilding talim dahil baka mayroon pang mga kasamahan ang mga ito doon sa kaloob-looban ng kagubatan at maaaring maglatag pa ang mga ito ng patibong sa kanila. Ang ginawa nila ni Arid, bumalik ang mga ito doon sa kinaroroonan nila ni Duroy at tumulong ang mga ito sa pagpapabagsak doon sa mga nitibong amaranhig. Kaya lumipas pa ang ilang mga minuto, bangkay na ang lahat ng mga ito at naaagnas ang kanilang mga katawan. May mga sugat naman ang mga ito, lalong-lalo na itong si Jumong. Wika nitong si Duroy. Tara na, Arid. Kinakailangan na natin na bumalik doon sa Tumana. Naagnas na ang mga katawan ng mga nitibong amaranhig. Ngunit ang mga rebuilding talim, kinakailangan na dalhin natin ang kanilang bangkay doon sa may Tumana.
Ipaalam din natin kay Botyok ang pangyayaring ito at siya na ang bahalang magdesisyon kung ano ang gagawin sa mga bangkay ng mga rebuilding ito. Makalipas ang ilang mga sandali, bumalik na ang mga ito doon sa may tumana at dala-dala ang mga bangkay ng mga rebuilding talim. Humingi din ng tulong ang mga ito doon sa mga kalalakihang kasamahan doon sa may tumana para balikan at kunin ang mga bangkay doon sa kakahuyan. Sa dami kasi ng kanilang napatay, hindi nila nadala ang lahat ng mga bangkay. Doon naman sa kampo, nagdesisyon itong si Botyok na ipunin na din ang lahat ng mga bangkay doon sa gilid ng kanilang kampo. Tinawagan na din ng binatilyong sundalo itong si Teniente Aragon para kunin ang mga ito. At ang mga nakakataas na doon sa mga sundalo ang bahalang magdesisyon para sa mga ito. Kinabukasan, maagang nandoon sina Botyok doon sa may tumana para tingnan ang mga nangyayari doon. Kagabi, nagpunta kasi doon sina Arid para ipaalam ang nangyayari doon sa may tumana tungkol sa pag-atake sa mga rebuilding talim. Agad na pinulong ang mga ito ni Botyok. Wika nitong si Botyok doon sa grupo ng mga batang espiya. Patuloy tayong mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. Hindi lamang mga nitibong amaranhig at mga rebuilding talim ang ating mga kalaban. Mayroon pa tayong makakalaban na mas malakas kumpara sa mga ito. Ang alas na siyang namumuno sa kanilang grupo. Batay sa aming ginawang pag-aaral kagabi, doon sa dalawang mga bangkay ng nitibong amaranhig na pag-alaman namin ni Tiyo Maki na binuhay ang mga ito sa pamamagitan ng mga malalakas na mga ritual. Pati ang mga sundalong awol na nakakalaban namin doon sa kalublooban ng kagubatan at kasamang umatake kagabi sa amin doon sa kampo. Binuhay ang mga ito ng alas at ginawang kasangkapan panlaban sa atin. Kaya kinakailangan natin na mag-ingat. Duroy, Arid, panatilihin ninyo ang paglilibot sa buong paligid ng tumana. At kung kinakailangan ninyo ng tulong, huwag kayong mag-atubiling humingi ng tulong doon sa kampo. Matapos ang kanilang pag-uusap, bumalik na ang grupo nila ni Botyok doon sa kanilang kampo. Balak kasi ng mga ito na sa araw na ito, balikan nila ang mga bahay doon sa kalublooban ng kagubatan. Gusto nitong si Botyok na muling hikayatin ang mga ito na bumaba na ng bayan at tuluyang tumiwalag na sa kanilang pakikipag-ugnayan doon sa mga rebelde. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, Papaalis na sina Botyok, kasama niya ang kanyang kapatid na si Buno at ang kanyang mga kaibigan na sina Toto, Nonoy, Kimba, Gado at itong si Kiram. Samantalang nagpaiwan naman ang grupo ng pamilyang mga ngatay doon sa kanilang kampo. Dahil sinimulan ng atakihin ang kanilang kampo ng kanilang mga kalaban, maaring muling gawin ito ng mga rebuilding talim. Makalipas lamang ang ilang mga minutong paglalakad ng grupo nila ni Botyok, kasalukuyang nandoon na ang mga ito sa kaloob-looban ng kagubatan. Nakataas na ang kanilang depensa at mga puder sa kanilang mga katawan. Nakalatag na din ang kanilang mga usal na sa bulag. Kinakailangan na makasigurado ang mga ito at laging mag-iingat dahil batid nila na ang kagubatan ng Kampo Otso lubhang napakadelikado na dahil sa presensya ng mga rebuilding talim at ng kanilang mga kakampi tulad ng mga nitibong amaranhig at mga sundalong awol. Kinakailangan nilang bantayan ang bawat kilos ng mga ito dahil maaring mayroong mga patibong na ginagawa ang mga ito para sa kanila. Lalong-lalo na ang mga nitibong amaranhig na kaya silang maramdaman sa kabila ng kanilang mga inilatag na mga usal na puder at sa bulag. Lumipas ang ilang mga minuto, natanaw na nila ang lugar kung saan nandoon ang dalawang mga kubo. Dahan-dahan na ang kanilang pag-usad doon sa gilid ng maisan at ilang sandali lamang nang matanaw na nila ang dalawang kubo doon sa unahan, nagpasyang tumigil na muna ang mga ito sa kanilang paglalakad at wika nitong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Nararamdaman ko na naman ang kakaibang mga presensya. Buddy, kinakailangan natin na mag-iingat at umikot doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan para tingnan muna natin at manmanan ang bawat kilos ng mga taong nakatira doon sa dalawang mga kubo. Baka mayroon namang mga kasamahan ang mga ito na mga nitibong amaranhig o mga talim. Wala na akong magagawa sa mga pagkakataon na ito. Pipilitin ko na ang mga taong nandirito na bumaba ng bayan. Buno, Kiram, matyagan niyo ang buong paligid at kung may mga nilalang man ang manggugulo, kayo na ang bahala sa mga ito. Kakausapin lamang namin ang mga taong nandirito. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Botyok, mabilis nang umibis ang apat doon sa mga kakahuyan. Kasama nitong si Botyok sina Nonoy, Toto at itong si Kimba. Samantalang naiwan naman doon sa gilid ng maisan sina Kiram, Buno at itong si Gado.
Minanmanan agad ng tatlo ang buong kapaligiran ng dalawang mga kubong iyon. May kinuhang matulis na maliit na kawayan din itong si Buno at pagkatapos itinarak ito ng bata doon sa lupa sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Ginagawa iyon ni Buno para kung sakaling may mga kalaban man, nakahanda na ang mga kawayan para tumusok sa mga ito. Pinabaunan din ito ni Buno ng mga malalakas na mga usal. Samantalang sina Botyok, pagdating ng mga ito doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan, malapit lamang doon sa dalawang mga kubo, nagpasya na ang mga ito na lumabas na sa kanilang kinaroroonan at puntahan na ang mga nandoon sa mga kubo. Nakita kasi ng mga ito ang karamihan sa mga taong nakatira doon sa dalawang mga kubo na nandoon sa kanilang mga taniman ng mga gulay at ang iilan sa mga ito nagpapakain sa kanilang mga alagang hayop. Mabilis ang kanilang ginawang paglalakad. Ramdam din nila ang presensya ng mga nilalang na maaring mga nitibong amaranhig o mga sundalong awol ang nasa paligid, ngunit wala na silang pakialam pa. Ang kailangan ngayon na mapababa niya ang mga ito doon sa bayan at makausap ng mabuti. Ilang sandali pa nang makalapit na ang mga ito, gulat na gulat pa nga ang mga taong nandoon at hindi makapaniwala sa kanilang presensya. Hindi makapaniwala ang mga ito na muling bumalik sa kanilang lugar ang mga sundalo. Napatigil ang mga ito sa kanilang ginagawa at napatulala ng ilang mga sandali. Pagkatapos, tatlo doon sa mga matatanda ang mabilis nang lumapit sa kanila at mababanaag mo agad sa mga hitsura ng mga ito ang galit sa kanila. Wika naman itong si Botyok sa kanyang mga kasamahan. Ako na ang bahalang makipag-usap sa mga ito, buddy. Manmanan lamang ninyo ang buong paligid dahil ramdam ko pa rin ang presensya ng mga nilalang na maaaring nagtatago lamang ang mga ito at maaaring alam na din ng mga ito ang ating presensya. Makalipas ang ilang sandali, nang tuluyan ng makalapit ang mga matatanda sa kanila, wika agad ng isang matandang lalaki sa kanila na nakaduro pa nga ang mga daliri sa kanila. Kayong mga sundalo, ayaw namin ang presensya ninyo dito sa aming lugar. Hindi pa talaga kayo nadala nang atakihin kayo nung unang pagkakataon na nagpunta kayo dito sa aming lugar. Nasa paligid lamang ang mga ito. At sa oras na napag-alaman ng mga ito na nandirito na naman kayo, maaaring katapusan na ninyo. Kaya umalis na kayo hanggang maaga pa at hindi pa alam ng mga ito ang presensya ninyo. Ang titigas ng ulo ninyo. Ayaw naming umalis sa lugar na ito. Mahirap ba iyon intindihin?
Sagot naman nitong si Botyok nang mariin ng nakatitig doon sa mga mata ng matandang lalaking kausap nila. Lolo, kung inaakala mong natakot kami sa mga nilalang na sinasabi mo, kami ang mga sundalong papatay sa mga ito. Hindi ba rin kayo nagtataka kung bakit hanggang ngayon buhay pa rin kami sa kabila ng mga ginagawang pag-atake ng mga nasabing nilalang na iyan? Hindi ba ninyo nakita ang aming ginawang pagpatay sa mga ito? Huwag niyo nang hintayin pa na madamay kayo sa kaguluhan na ito. Hindi lingid sa aming kaalaman na mga kasabwat kayo sa mga rebuilding ito. Kaya isang pagkakamali at isang pagtraidor ang ginawa niyo sa pamahalaan. Nandirito ako at muling bumalik para hindi makiusap sa inyo. Nandirito ako para mag-utos. Gugustuhin man niyo o hindi, dadalhin namin kayo doon sa patag. Sa narinig ng mga matatanda, nagkatinginan ang mga ito at hindi agad nakasagot. Batid nila na alam na ng mga sundalo ang kanilang kaugnayan doon sa mga rebuilding talim at maaaring malagay nga sila sa alanganin. Muling wika naman itong si Botyok. Huwag ninyong hintayin na magkakaroon ng kaguluhan laban sa inyo. At huwag ninyong hintayin na kaladkarin pa namin kayo pababa ng bayan. Sa narinig muli ng matanda, agad nasagot nito kay Botyok. Magpupulong lamang kami ng aking mga kasamahan. Hindi madali ang pinagsasabi mo, binatilyong sundalo. Bukod sa nandrito ang aming kabuhayan, anumang oras, maaaring patayin kami ng mga rebuilding nasa paligid. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, tinawag ng tatlong matatanda ang kanilang mga kasamahan na sa mga pagkakataon na iyon, tumigil na din sa kanilang ginagawa at unti-unting naglalakad na ang mga ito papalapit na din sa kanila. Agad na inaabisuhan ang mga ito ni Botyok tungkol sa kanilang tunay na pakay. Nandoon ang mga ito sa gilid ng isang kubo sa ilalim ng malaking puno ng mangga. Ngunit sa mga pagkakataon din na iyon, mas lumakas pa ang kanilang mga nararamdaman ng mga presensya galing sa mga nilalang. At wika ng isang matanda, "Nandyan na sila. Sinasabi ko na sa inyo, mga sundalo. Nandyan lamang sila sa paligid at mukhang alam na ng mga ito ang mga presensya ninyo. Anumang oras, kakatayin na tayo ng mga iyan.
Kitang-kita nila ni Botyok ang pagkatakot sa mga hitsura ng mga ito. Agad na nagkagulo ang mga ito, kaya gumawa ng paraan sina Botyok para mapahinahon ang mga ito. Sininyasan na din nitong si Botyok ang kanilang tatlong mga kasamahan doon sa unahan na sina Buno, Kiram at Gado. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nakakarinig na ang mga ito ng kakaibang mga pagngasab at nakikita na nila ang mga sundalong awol doon sa unahan. At doon naman sa kabilang bahagi ng dalawang mga kubo, nandoon na din ang mga nitibong amaranhig na nakatayo doon sa gilid ng mga sagingan. Mariin na nakatitig ang mga ito sa kanila. Ang muling wika nitong si Botyok. Buddy, nandyan na sila. Papapasukin muna natin ang mga tao doon sa loob ng kanilang mga kubo. At kayo mga lolo, huminahon lamang kayo. Nandirito kami para protektahan kayo at iligtas galing sa mga ito. Kung totoong natatakot kayo na tumiwalag sa mga ito, ipakita namin ngayon kung sino ang dapat ninyong katakutan. Mabilis naman na tumalima sina Toto. Agad na pinapapasok nila ang mga tao doon sa kanilang mga kubo. At sina Botyok naman at itong si Nonoy, humanda na mga ito. Hinugot na nitong si Botyok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Samantalang itong si Nonoy, nagpalit na ito ng anyo sa pagiging aswang. Mapupula na ang mga mata ng binatilyong aswang at nakasungaw na ang mga pangil nito sa bibig at tumutubo na din ang kanyang mga matatalas na mga kuko. Samantalang sina Toto naman at Kimba, matapos nilang maihatid ang mga tao doon sa loob ng dalawang mga kubo, agaran na lumabas na din ang mga ito at humanda. Lumapit ang dalawa doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Nonoy at wika nitong si Kimba. Botyok, mukhang hindi lamang ang mga ito ang ating mga kalaban. Sa tingin ko at nararamdaman ko na marami pang kasamahan ang mga ito na nagtatago pa rin sa kakahuyan at doon sa unahan. Sagot naman itong si Botyok. Tama ka, Kimba. Marami pang mga kasamahan ang mga ito. Mukhang hindi madali ang ating pakikipaglaban sa mga ito ngayon, kaya mag-iingat kayo.